Hi guys! Hi everyone! So for today's video ay magtatanggal ako ng mga anak ng cactus guys. Ang gagawin ko ay aalisin ko sa mother plant, sa mga ganito, yung mga anak na yan, aalisin ko at itatanim ko. Ganun ako magpropa ng mga cactus. Kasi pag di ko inalis yung mga anak sa mother plant na yan, mapupuno siya ng anak guys. So hindi na siya mamumulaklak. So kapangit na pagpunong-puno ng ano guys, ng anak ko. Ayan oh. Dami niyang anak guys. So aalisin ko siya at papatubo ko. Dahil ang dami na naman guys na ano mahaharvest ng mga anak. Kakaalis ko lang kaya nito tapos eh meron na naman. Naku guys, ang sipag mag-anak ng cactus. Sana masipag sila magbulaklak kaysa mag-anak. So yan lang guys, pakita ko sa iyo mamaya pag itatanim ko na. Hi guys! Hi everyone! So for today's video ay mag-aalis ako ng mga junakis na mga cactus guys. Ito oh. Aalisin ko ito at papatubuin ko. So ito yung pang-ipit ko at saka ito yung plate. Iipunin ko siya at ipapatubo ko na naman siya. Kasi dadami at dadami na naman yung mga anak niyan kung di ko aalisin guys. So mas gusto ko ganito lang kalaki na ano, yung ganito pa lang kalaki na alisin sa mother plant at ipatubo. Kasi sa tagal ng taon na nagkakaktus ako, pag di ko inalis yung mga anak guys, ay hindi siya namumulaklak masyado. Tapos, minsan yung anak pa yung namumulaklak, ang liit. So, inaalis ko talaga sila guys. So, ang dami na namang anak oh. Kaya, kung may mga cactus kayo at anak ng anak, ay wala kayong kalugi. Pero kasi dito sa amin, sa Camiling, simula nang hindi na kami nagtinda sa harap ng simbahan, ay hindi na naging uso yung cactus. Dati kasi ang lakas-lakas ng cactus dito sa Camiling kasi nandun sa may ano, sa may harap ng simbahan yung nagtitinda ng mga cactus, succulent. Pero nung pinaalis kasi, ayun, nawala sa uso yung cactus guys.
Yung kaibigan ko yung every Sunday nagtitinda sa ano doon sa tapat na simbahan. Yun, mabenta siya nun dati. Pero nung pinaalis na kasi doon, ewan ko ba kasi nagkaroon ng gulo yung mga kapwa vendors ng mga halaman. So, lahat pinaalis o kaya hindi na naging in yung cactus ng Camiling. Kung kailan ang dami kong napropa, saka naman pinaalis doon. So, mahirap na magbenta. So, ito na guys yung naalis ko. Oh, ang dami na. Kailan lang ako nag-alis dito ng mga anak, meron na naman. Ayun, oh. Yun lang, ikutin mo lang. Ito malaki na siya, oh. Yung ganito kaliliit, ito, di pa yan pwede. Palakihin ko pa yan. Yung mga ganito pa lang. Ayoko silang ano, mapuno ng mga anak. At hindi yan talaga mamumulaklak. So, yun guys, pakita ko sa inyo mamaya pag itatanim ko na. Guys, ito na yung ano, na-harvest ko. Ang dami. Oh. Ang dami kong nakuha mga junakis ng cactus. Tapos, dito ko siya guys itatanim. Ayan. Yung lupa niya ay meron mga buha-buhangin, bato-bato, ganyan. Hindi siya yung malagkit na lupa kasi hindi pwede sa cactus yun. So, itatanim ko na siya guys dito. Halika, samahan niyo ko magtanim ng mga aking cactus. So guys, ganito lang siya guys magtanim. Gamit ko pa rin yung chani. Ayan guys, oh. Papaibabaw ko lang siya guys dyan sa may lupa niya. Ayan guys, oh. Ganyan lang. Tapos didiligan ko pagkatapos.
Kasi pag di ko diniligan ito pagkatapos ko magtanim guys, ay ikakalat to ng mga ibon. Pinaliliguan nila kasi gustong gusto nila yung soil ng cactus. Yung buhaghag ba, tapos dry. Kaya minsan nilalagyan ko ng toothpick, ganyan, para hindi sila makaligo doon. Pasaway kaya guys yung mga kasama kong ano dito, ibon. Kinakalat nila. So, ganyan lang yan guys. Madali lang naman siya. Para kang naglalaro lang. Ito guys, oh, ang laki na ng anak niya. Kasi buhaghag naman yung lupa. So, kahit paibabaw mo, tapos itulak mo pa ilalim, okay lang yan. O, diba? Ganyan lang yan guys. Ayan. Mamaya ulit guys. Pakita ko pagtapos na. So, ayan nga guys. Tapos na ako magtanim ng mga tinanggal kong anak ng cactus. Ayan na siya guys. So, ayan na. Tapos na. Ganun lang naman yun guys, kasimple. Magpadami ng cactus. Para ka naglalaro lang. Kung gusto mo yung ginagawa mo, masaya ka. Pero kung hindi mo gusto, di ka masaya. Ako masaya ako sa ginagawa ko. So, ipakita ko sa inyo yung mga ano guys, napatubo ko na. Kasi, minsan natatawa ko dun sa isang plate na mga ganito din yun na inalis ko. Kasi, wala sa isip ko guys na lalaki pa pala sila. Hindi ko yun naisip. Ang ginawa ko, itinadtad ko. Sabi ko, paano na sila lalaki? Eh, halos di sila makahinga dahil sa siksikan sila sa isang plate. So, ito yun guys. Pakita ko sa inyo. Ayan yung sinasabi ko guys, oh. Diba? Lutang ang gumawa nito. Lutang ang lola nyo. Paano siya lalaki? Ganyan kasiksikan. <laughs> Ngayon ko lang naisip guys. So malamang paghiwa-hiwalayin ko kaagad din kasi hindi lalaki yan guys. Lumaki man yan, isiksikan. Parang ito lang din oh. Diba? Lutang ang gumawa niyan. So dapat may konting space. So itong ginawa ko, tingin ko ay tama ito. So didiligan ko siya guys. Ganyan lang magdilig yan guys. Oh, konti-konti. Para mabasa lang yung ibabaw guys. Para hindi siya ikalat ng ibon. Diba? Tsaka hindi rin siya ilipad ng hangin yung lupa niya. Kasi hindi siya pwedeng basain ng todo. Bubulok siya. So, yun lang guys ang ginawa ko ngayon. Simple lang. So, ito din. Ganyan lang din yan. Mga anak-anak lang yan. Ayan.
So, ito, di ba? Lutang ang lola niyong gumawa niyan. Ito si variegated. Ayan. Di ba? Itong isa na to guys, experiment ito. Pure soil to, wala to yung pumice, buhangin. So, hindi siya pwede. Diba? So, ito at saka ito, magkasabay lang yan. Pero tingnan nyo yung difference nila. Ito may buha-buhangin yan, yung pumice. Ito wala, malagkit. So, compare ko lang. So, hindi talaga pwede yung pure soil na ganyan. Diba? So, ayan. Yan lang guys. Thank you for watching. Ito malalaki na yung ito to. Lutang din gumawa niyan. Tingnan mo. Siksikan na sila. Pwede ko na silang ilipat sa maliliit na pot. So, lang guys.